Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy, and ngayon po on the way tayo papuntang Candelaria, Quezon para muling bisitahin ang farm ni Sir Rodel. Ayan, so dito po muna tayo bibisita sa mga building na ito. And ito nga po yung original na buildings ni Sir Rodel. So actually may expansion na rin po dito. Ito nga po yan. So meron na po siyang isang linya pa ng additional na gestating stalls na may pulang ilaw. Ewan ko lang po kung yan yung favorite na kulay ni Kuya Boy. Hindi ko lang po sure kung bakit andyan yung ilaw na yan kasi pang brooding po yan. And ito po mga inahin natin ay hindi na kailangan ng additional na init. Okay, so meron pa po itong katapat. So yan po yung original na gestating stalls ni Sir Rodel. And may pupuntahan po tayo dito. So ngayon pong araw na ito, meron silang ibebenta ng dalawang barako. And itong mga barako daw po na ito ay hindi sumampa. So itong isa pong ito ay isang taon na. And yung isa po ay nasa 8 buwan na. So hindi po talaga nila nakikitaan ng libido. And ayaw nga po talagang sumampa. So ngayon po hinihintay na lang kung maglalandi siya. Pero since hindi rin po naglalandi, ikakal na po itong dalawang ito. Okay, so lipat po tayo dun sa kanilang mga pambentang baboy naman. Dahil nga po sa sobrang busy natin nitong mga nakaraang panahon ay talagang matagal na po nung huli nating bisita dito. So ngayon po kukumustahin natin ulit itong farm ni Sir Rodel. And dito po muna tayo sa unang kulungan. So ito po ay actually pambentang baboy. Pero ito daw po ay, ayan, naka-straight na po ito ni Sir Jimmy. Pero isa lang ang nakuha niya. So ngayon po, meron pang isang bumaba. And actually, ito nga daw po yung barako na mas active pa. Pero kahit isa lang po ang kanyang lato-lato, ito daw po ay sumasampa sa inahin and talagang amoy barako siya. Pero baka i-castrate pa rin po yan. Okay, and then ito na po yung mga pambenta nilang mga baboy. So bukas po ay nakaschedule na itong ibenta. And ang mga ito po ay less than 5 months pa lang ang edad from birth. And ang tingin po natin dito ay nasa 90 plus na ang timbang. So maganda pong timbang yon and mabilis po ang laki. Okay, so ayan po. Ito naman po ay pambenta pa rin. Ayan, so siguro nasa 90 plus kilos na rin po ang timbang ng mga yan.
And isa po sa nakatulong siguro para sa mas mabilis na laki ng mga baboy ni Sir Rodel ay itong kanya mga auto feeder. Although hindi po siya naka-install ngayon kasi meron na po siyang bago and i-install na lang. Okay, so wala po dito. Ayan, so ito po ay mga siguro pre-starters pa rin ang mga ito. Ayan, medyo gutom po sila. So naghahanap ng pagkain. Then, ito po. Ayan, so ano na pala to? Starter na. Sa pagkakaalam ko po ay nag-allocate sila ng isang bag ng starter kada ulo ng baboy bago ilipat sa grower. Ayan, so ito pa po. Mukhang magaganda naman po ang laki ng ating mga baboy dito and bihira po tayo makarinig ng ubo. Dati po kasi dito sa kulungan na ito or dito sa building na ito, marami tayong naririnig na ubo. So ngayon po, medyo improved na.
Good job!
So ngayon po dito naman tayo. Meron po tayong dalawang nakasampa. So mga buntis po yan. Ito po yung isa and then nandun yung isa. Ito po siya. So ito malapit na itong manganak. Medyo basa na ang kanyang vulva. Then dito po, tanggalin lang natin ito baka masyadong bumuka. Ayan. So isa rin po ito sa pinuntahan natin. Magsusumpit si Sir Jimmy. Okay, so may dalawa po tayong sinumpitan dyan. And ito pong similya na ito ay galing pang DCM Farm. Okay, and then ito pa po, meron pa tayo ditong mga pre-starter siguro ito kasi nga medyo kulang pa ang nursery pens ni Sir Rodel. Ayan, medyo gutom din. Okay, so medyo maninipis po ang katawan. So mukhang kailangan po natin itong padagdagan na pagkain kay Kuya Boy. Ayan, so ang dami po nila dyan. Ngayon, silipin po natin kung meron nagtatae dito. So, andito po yung kanilang taihan. Ayan, mukhang buo naman. Okay. So, ayun. Meron po dong malambot na dumi. So, ibig sabihin kaunti lang po or kung meron mang nagtatay dito ay baka isa lang or dalawa. So, magpapahalo na lang po tayo ng Digest Aid sa kanilang inumin tubig. Then, ito pa po yung dalawa nilang fattening building or pens. And medyo bata pa rin dito. So medyo nakakahabol na po yung ganda ng katawan. Medyo lumalapad na sila dito. Pero dumudumi din. So mukhang nagkaroon ng medication dito kasi may mga marka sa likod. And dito naman po wala. So mukhang hindi po natin masyadong problema ang respiratory infection sa ngayon. Although mukhang medyo gutom po sila, pero pag na-install na po ni Sir Rodel yung kanilang auto feeder, sharing po yun, siguro naman hindi na po sila magugutom.
Then balikan natin sina Sir Jimmy. Dumating na daw po mga kabaryo yung bibili nitong mga barako and ilalabas na po ni na Sir Jimmy yung mga barako na yan. So hindi po natin pinapalapit yung ating buyer para po makaiwas sa posibleng dalang sakit nila. Okay, so mas maganda po ilabas natin yung ating mga or ipasok ulit. Okay, so habang busy sila dyan, busy din si Kuya Boy dito dahil nanganak na po yung isang inahin. So ngayon po ito ay puputulan ng pusod. So tatalian muna and then nalagyan na ni Kuya Boy ng Mistral. Muli po ang ating Mistral ay para mas mabilis matuyo ang ating mga biik, and kapag mabilis silang matuyo, mas mabilis po nila makukuha yung tamang temperatura ng kanilang katawan. So hindi po sila lalamigin. And kapag hindi po sila nilalamig, mas mabilis silang makakasuso sa kanilang inahin. Ayan. So ina-expect po natin na medyo marami-rami ang ilalabas nitong inahin na ito kasi napakalaki ng tiyan. Reminder lang mga kabaryo na kapag lumabas po ang biik ay lagyan natin ng oras kung kailan siya lumabas para alam po natin kung kailan tayo mag-i-intervene. Ano po? So every 30 minutes, pwede po natin silang dukutin or magturok tayo na oxytocin. Pero unahin po natin syempre ang pagdukot. Yan, napakalinis ni Kuya Boy. Ipinuna sa tae yung basahan na yun din yung ipupuna sa ating mga biik. Kaya nga po, hindi talaga hygienic ang basahan. So, mas maganda po, mag-mistral na rin tayo. Okay, so habang naghihintay sila dyan, hindi pa rin po nakakaabante si na Sir Jimmy dito. Then finally po, nailabas na ang ating mga barako. So ito na po sila. And dadalhin na nga ito dun sa sasakyan ng ating buyer. So yung isa po ay nauna na. Ayan. So siguro po ang approximate na timbang nito ay nasa 250 kilos na. Kaya talagang medyo hirap na hirap sila sa paghahatid ng mga barako. Ito po yung more than 1 year na ang edad. So mukhang kulang po talaga siya sa libido kasi tinrain naman niya ni na Sir Jimmy. Talagang hindi po siya sumampa. So ngayon po dito na siya sa truck sasampa.
Oh no!
Okay, so ngayon po balikan natin ito si Kuya Boy dahil binigyan natin siya ng planggana. Ayan, so medyo mas malinis na pong tingnan. And mas maganda po gumamit tayo ng planggana or timba and dun po natin ilagay yung mistral para hindi po nasasayang. Kapag binubudburan po natin ang ating mga biik ay isahod natin sa planggana dahil pwede pa po natin magamit yung tira. Okay, so ito po, wala pa rin lumalabas.
Merry Christmas mga kabaryo dahil meron na po tayong pailaw dito. And ayan po, nagdudukot na si Kuya Boy and mukhang stillborn. So ito po ay posibleng patay na noong huling buwan pa ng pagbubuntis ng ating inahin. So ito yung isa pa pong dinukot ni Kuya Boy. And ito naman po yung panganay. So napag-alaman po natin kanina na nagturok na pala si Kuya Boy ng oxytocin pero wala pa rin lumalabas. So ngayon po pinadukot na natin kasi hindi na natin nakikitang umiiri yung ating inahin, and ito nga po ang mga nakuha na niya. Muli po mga kabaryo, hindi po natin nirerekomenda ang pagtuturok agad ng oxytocin dahil ang inahin po ay may sarili na mga oxytocin. Ano po? So nagbibigay lang tayo ng oxytocin kapag ang ating inahin ay more than 30 minutes na at hindi pa naglalabas ng biik. Dukutin po muna and kung wala pa, saka tayo magtuturok ng Genvetoxin. Okay, so sunod-sunod po ngayon ang dukot ni Kuya Boy kasi yun nga, posible po na naipon na yung biik sa baba or sa may lagusan or sa may puwerta, pero hindi lang mailabas kasi nga malaki po yung naunang biik na bumara na po doon sa kanal nila. So ito po, pangatlo na ito, nabuhay. So bali tatlo't kalahati pala. Then diretso po ito sa Mistral. Actually po yung isang bag ng Mistral ay para talaga sa isang anakan. So kasya po yan sa approximately 10 piglets. So una pong ginagawa ay tatanggalan muna ng mga nakaharang sa bibig at sa ilong, and then puputulan natin ang pusod. Tatalian po muna ang pusod and then puputulan and then lalagyan na po natin siya ng Mistral.
Okay.
Okay, so mas maganda po na pag tayo naglalagay ng Mistral ay ilagay po natin ang biik sa tapat ng ating container para yung sobra pong Mistral ay masasahod ulit sa baba. So magagamit pa po natin yon. Kasi ang kaibahan po ng Mistral sa iba, kapag natuyo po ang Mistral ay pwede pa siyang gamitin. So hindi po katulad ng ibang drying powder na kapag nabasa na ay itinatapon na po talaga. Tsaka ang isa pa pong advantage ng Mistral over sa competitor nito ay ako po ang commercial model.
Say what?
And kapag hindi po bumenta ang Mistral, ibig sabihin ay hindi po ako effective na commercial model. Baka po wala nang kumuha sa akin. Kaya po suportahan natin ang Mistral. Pero puwera biro po, magandang produkto po yan and hindi lang po yan pampatuyo ng ating mga biik. Pwede rin po yan pampatuyo ng sahig. So eto po, walang kasawa-sawa si Kuya Boy sa pagdukot. Hindi po kasi natin nakikitaan ng pag-iri itong inahin. Pero yun nga po, baka ito po ay kanina pa umiiri at yung mga biik po niya ay nasa bukana na. So maganda po i-check na rin natin or ni Kuya Boy.
So mukhang meron naman pong hinihigit si Kuya Boy. Reminder lang din po mga kabaryo na kapag tayo po'y magdudukot, mas maganda po na lagyan natin ito ng pampadulas. Ano po? So karaniwan po ang ginagamit natin ay perla or yung mga mild na sabon. Huwag po yung sabon na panlaba. Yan, para hindi po masyadong nakaka-irritate sa ating inahin.
Okay.
And ito na po yung pang-apat na buhay. So tinatanggal po ang lamad sa ilong at sa bibig, and after po niyan ay lalagyan na po ito ulit ng Mistral. So hayaan na po muna natin dito si na Kuya Boy. Kayang-kaya na nila yan, and ipapasyal ko naman po kayo ngayon dun sa kabilang building. So dito po tayo pupunta kasi dito po nagsisimula na ulit si Sir Rodel na magpatayo ng kalahating building. So ito po yan. Dahil ang plano po dito ay dito na po ililipat lahat ng kanyang mga farrowing crates. So para dyan na po lahat ng nanganganak na inahin. Pero silipin po muna natin itong kanyang dati ng building dito, and meron nga po dito na nanganak din na isang inahin. Medyo matagal-tagal na po ito. So ito daw po medyo problematic kasi medyo marami yung kanyang biik na na-produce pero mahina po yung kanyang gatas. Ayan, so makikita po natin medyo mga dugyot ang ating mga biik. So posible po na ito ay dahil nga rin sa dumi or nagtatai sila and dumidikit sa kanilang katawan. So mapapansin po natin meron sila dyan mga milk replacer sa kanilang pakainan para supplement po sa kakulangan nga ng gatas dun sa kanilang inahin. Then ito naman po yung kanilang nursery pen. So medyo kakaunti pa rin po, pero medyo luwag naman sila dito. Pero meron nga po tayong mga ibang pre-starter na nandun sa kabilang building. So ayusin din po yan ni Sir Rodel. Then ito po ang kanilang tubig. Yan, nakadrum. So ito po, nasukat na rin namin ito sa Rodel kanina, and dito po kakasya pa ang 5 na farrowing crates. So ang requirement po natin sa kanya ay 6. So kasya naman po. So 5 dito. Kasya po yan dyan kasi ito po ay nasa 32 feet or nasa 9.7 meters. So ang isa pong farrowing pen, ayan po, meron na naman siyang dalawa dyan na bago. Yan pong mga yan ay nasa 1.8 meters ang lapad. So magtitira po tayo ng isa dyan and 5 nga po dito sa parte na ito. So yung matitirang space po dito sa building na ito ay puro nursery pens na ang ilalagay ni Sir Rodel. Okay, so ayan po, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapalaki ni Sir Rodel ng kanyang farm.
And dito po muna natin tatapusin ang ating video dahil makikimerienda na po tayo dun kay Sir Rodel. Shoutout na rin po kay AJ Calica Logistics and please follow na rin po ang mga FB pages ng Cams Abubot, ng OG Shop, and syempre po ng ating page na Beterinaryo sa Baryo. And sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and palagi po tayo mag-iingat.
Baro!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.